Hello mga idol, mayong mudto niyo mga idol og di atas hospital mga idol. Nihapit ko diri mga idol kay abi na ko walay pedicab. Daghan man pud diri na nagpila mga idol. Ug atong duolo niya akong mga kauban diri mga idol oh.
Tulo ra ka buok, mga idol, moingon sila daghan.
Oh, da, akong kauban nga vlogger po ni mga idol. Joven Dilio.
Shout out, idol, shout out.
Ya, akong kauban mga idol oh, gituwang-tuwang na niya ang pedicab. Unsa daw kay problema ani ron?
Idol, idol, shout out.
Oh.
Mga idol.
Unsa daw kay daot ani mga idol kay iya naman gituwad. Oh. Da mga idol oh. Iyang gituwad. Tungod siguro sa kadaghang pasahero, nangabali na ning mga putaw ani. <laughs> Oh, idol oh. Luag di ay ang ihi, luag. Abi na ako tungod sa pasahero kadaghan nangabali na. <laughs> Ay mga idol kung kauban oh. Kasi sayaw oh. Mga vlog-vlog si mga idol. Mayong muto day nato diha sa ato mga viewers, sa ato mga solid supporters. Wala gyud may paniudto pa mga idol. Kay nangiyawat pa tao mi diri hulat-hulat og pasahero mga idol oh. Og shout out day sa ato mga viewers, sa ato mga solid nga supporters. Maraming maraming salamat mga idol sa iyong suporta, sa walang sawang pagsuporta. Og mao ra na mga idol. Thank you for watching.